Buenos dias, damas y caballeros. Sa speech niya dyan sa Australia, binulgar ni Sara Duterte na umabot na ng three trillion ang utang ng Marcos administration. At uh, sabi niya, saan napunta ito? Wala naman tayo nakinabang sa three trillion na utang na ito. Simula pa sa year twenty twenty-two when uh, Marcos assumed office as the president of the country. Yun lang, nakalimutan ni Sara. Ha, kasama siya sa administrasyon na yan as vice president at, uh, at uh, Secretary of Education. Bakit hindi niya kinontra ito noon? Bakit hindi niya binulgar ito noon? Eh siyempre, pareho sila kumikita. <laughs> Kumikita ang mga bo- Marcos boys o baka si President, si President Marcos mismo, kumikita rin si Sara. Eh ngayon, nag-aaway na sila at inalis na yung uh, six hundred twelve mil, uh, six hundred twelve million confidential funds at tinapyas yung budget niya from two billion to seven hundred thirty million lang. Yun, binubulgar na niya. Pero okay rin naman ito, ha? Uh, matagal na natin rin gusto i-vlog ito. Totoo naman ito, umaabot na ng three trillion ang utang ng Marcos administration. Ang masakit dito, pare-pareho lang sila kasi kagaya kay Sara, wala rin tayo makikita kung saan napunta. Saan napunta ang three trillion. Nakikita lang natin ang daming pera ng mga politiko. Ang daming pera para magbayad ng uh, eighty to two hundred billion or two hundred fifty billion as, in, as exposed by Koko Pimentel na ginamit na pera para sa Chacha ni Romualdez, yung palpak na, na People's Initiative ni Romualdez. Pagkatapos uh, all, more than two hundred billion rin na pera ng, uh, ng uh, ng mga ayuda, pagnakaw ng ninety billion nilagay sa mga sa mga infrastructure project, kinuha sa sa PhilHealth funds na dapat sana mapunta sa tulong sa mga tao. So in short, pare-pareho lang sila. Kung hindi ma-explain ng Marcos administration or kaya wala tayo nakinabang sa three trillion na utang ng Marcos administration, kasi ang utang na uh, hindi rin ma- ma-explain nila Sara saan napunta yung thirteen trillion na utang na iniwan ni Duterte. Ang thirteen trillion ay naging sixteen trillion na. sixteen trillion. So pare-pareho lang sila. Wala tayong nakita saan napunta. Ha? Saan na, may punto naman si Sara. Ang China may mga bridges. Kung pwede, kung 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 uh, ginamit lang ni Duterte yung three trillion para sa i-connect yung mga isla, pwede na sana mangyari yun kasi isa pa yan napapa na napapabagal sa economic growth natin yung hindi tayo hindi konektado yung main three uh, three the main three three uh, uh, sectors ng archipelago natin, Luzon, Visayas, Mindanao. Dapat konektado na yan. Kung ginamit sa tama yung thirteen trillion o ni na iniwan na utang ni Duterte. O kaya uh, marami na sanang bridges na gawa from in connecting the the the, the mga isla kung yung three trillion ni Marcos ay talagang uh, nilagay sa economic uh, development. Sa, sana lang pagdagdag ng mga ng mga linya ng mga underground cable. Kasi seven thousand one hundred islands tayo pero ang linya ng underground cable natin ay siyam lang. Anim ginagawa pa lang. Ha, na, that connects us to, dapat sa isla, sa ganong karaming isla natin, dapat mga one hundred ng underground cable ng uh, Pilipinas papunta sa Amerika at Europe sa underground internet cable. Kasi ang ang Malaysia meron ter, uh, at thirty-nine, uh, twenty-nine. Ang uh, yan, hindi pa sila kasing daming island tulad natin. Ang Indonesia meron forty-nine. So dapat ganyan karami tayo. Pero siyam lang, kaya <laughs> parati nasisira yung linya natin dahil yun, Nagnakaw ang Duterte administration, nagsama-sama sila sa Uniteams Coalition, nagnakaw na, nagnanakaw na naman ngayon ang Marcos administration, nga nga tayo lahat. So tama rin naman ito. May tama rin naman si Sara. Tayo naman dito, fair lang tayo. May tama rin siya para questionin saan napunta yung three trillion na bagong utang ng Marcos administration. May narinig ka ba sa Marcos administration na sinabi, oh, mag-belt tightening tayo, magsakripisyo yung mga tao sa gobyerno, yung mga tumatanggap ng one million, yung tumatanggap ng mga one billion to five billion pork barrel, ihati nyo na yan. Wala eh. Kumbaga, everybody happy. Sila lang ang happy. Hanggang ngayon, yung sinasabi programa sa twenty pesos na bigas, hanggang press release pa rin. Wala pa rin. Wala pa rin ako nakikita dito sa lugar ko sa Rizal Province. Wala rin ako nakikita dyan sa lugar ko sa Commonwealth Quezon City. Wala rin ako nakikita sa lugar ko sa Pasay. Wala rin ako na, nakikita sa, da, uh, sa tatlong barangay na may, uh, na may uh, lupa ako dyan sa Zamboanga City. Wala, wala, wala. Press release pa rin. So saan rin, Mister President Marcos, napunta yung three trillion na utang nyo simula nang pumasok kayo sa Malacanang? So pareho lang kayo. So pakinggan natin ito si Sara. Tayo kasi neutral lang tayo. We are just working for God and country and the Filipino people. Okay, pakinggan natin ito. May tama rin naman siya. Pero ganun rin. Sila rin, mas malaki pa. Baka pag-end ng termino ni Marcos, thirteen trillion ulit ang iiwanan utang. Ibig sabihin, yung thirteen trillion ni Duterte maging twenty-six trillion pagtapos ng termino ni Marcos.
Dagko na akong mga anak, pero di gyud siya mangita og trabaho kay samot siya maglisod. Kung manarbaho siya. Kay mahal daw kaayo ang panaliton. Unya kinahanglan niya suportahan iyahang mama, iyahang papa, ug iyahang mga igsuon, iyahang mga manghod. So really, good on paper, but nothing at all on the ground. Utang ng Pilipinas. Magkano na po ang utang ng Pilipinas?
sixteen trillion, yes. sixteen trillion ang utang ng Pilipinas. Pero,
Tama rin naman yan, sixteen trillion talaga na ang utang ng Pilipinas. Thanks sa mga magnanakaw sa Marcos administration.
at yan ay mamanahin ng mga future generation of Filipino. <laughs> O niya ka ng future, ma'am, diri lang sa takaron. Oh. Pero, bakit hindi natin nakikita? Mag-utang, ganito, example ha. Mag-utang ako. Kasi gagawa ako ng railway system from Tawi-Tawi to Aparri. Diba? Mag-utang ako ng ganyan. Understandable. Kasi hindi mo naman yan kukunin sa sariling budget. Diba? It has to be a foreign-funded project. Pero bakit sixteen trillion ang utang natin? And wala din tayong nakikita.
O, may punto naman siya. May punto naman siya. Meron ba kayo narinig na major infrastructure project na sinimulan at natapos ng Marcos administration sa three trillion na utang? Wala. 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 Ang narinig natin, natin parati sa media, ayuda, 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 na that comes once every three years lang. <laughs> Samantala, kung yan ayuda, yan ayuda pan money na yan, na nagpatayo ng, ng bridge connecting, ha, connecting Mindanao to Visayas. Ha? Marami na sana mga ta- mga tao giginhawa dyan between uh, the mga isla na kino, kino, kinonekta ng mga ng mga na, na ng mga tulay. Ha? Pero nakakatuwa ito si Sara, ha? Ginamit pa niya yung ehemplo, yung train. Ha? Ah, tama rin naman siya kasi kung gagas kung mangutang ka lang ng malaki, dapat meron ka maipakita na konkretong project. Kayo, mga supporter ni President Marcos, magagalit na naman kayo sa akin. Ipakita nyo nga sa akin kung meron, meron ba panibagong heart center na gawa ang Marcos administration, lung center, ano? Pakita nyo nga sa akin, wala, wala, wala. Kasi ang kwan nila, ang uh, concentration, concentration nila, ayuda, ayuda, ayuda. Kasi sa ayuda, sa paggawa ng tulay, pinakamalaki na yung thirty percent ang pwede mo nakawan, babagsak yun. Pero pag ayuda, pag ayuda, eighty percent nakaw. Kumbaga kung na-release ng one billion ayuda, one billion ayuda, three hundred, eight hundred, three hundred, ano, seven hundred to eight hundred million bulsa. Ha? two hundred million lang mapunta sa tao. Ganyan. Kaya gustong-gusto talaga nila ng ayuda. Ayaw nila yung, yung, yung infrastructure project. Ayaw nila yung ospital. Kasi kung nakawan mo ng seventy percent ang hospital, babagsak yan. Kung building yan, matutumba yan. Ha? Kahit walang earthquake, babagsak yan. Kung tulay yan, babagsak yan. Kaya gusto nila ayuda. Ang daming kandidato na talo dahil nabisto sila ng tao na ang ten thousand ayuda binibigyan sa tao two thousand. Ang five thousand ayuda binibigyan sa tao one thousand. Yan. Kaya kahit dito, ah, dyan sa Marikina, si Stella Quimbo bumuhos ng pera. Pero yun, nagalit ang tao kasi alam ng tao ten thousand ang nakalista pero inaabot sa kanila two thousand lang. According sa mga tao dyan sa Marikina na malapit lang dito sa amin, border lang namin. So, nakikita nyo, nakikita nyo na uh, gaano ninanakaw ulit tayo. Ninakawan na tayo ng Marcos, ng Duterte administration, ninanakawan pa rin tayo ng mga bata ni President Bongbong Marcos. So, yun lang, nakakatuwa lang. Okay, may punto rin si Sara, grabe rin ang pagnanakaw ngayon, pero mas grabe naman sa panahon nila. Ginamit pa niya example yung train. Eh meron nga sila pra- plano rin. Train sa Mindanao. Gawa sana ng China, saan na napunta? Saan na, na saan na napunta yung thirteen trillion? Kayang-kaya na sana yung bumuo ng train eh. Kayang-kaya kaya na sana yung pondohan ng train. Saan na po na napunta? Kaya nakakatuwa rin itong banat niya kay President Marcos kasi gano'n rin sila. Kumbaga, pare-pareho lang kayo eh. Pare-pareho lang kayo. Kaya let, i-share nyo itong vlog, i-like nyo itong vlog. Let this be a, let this be a lesson. Kasi uh, uh, we are already, this early, we are already preparing. We are already, uh, we are already opening the minds of the bobotante to be wise in voting for the next president and vice president in twenty twenty-eight as well as the senators. Kaya i-share nyo itong vlog, i-like nyo itong vlog para mapunta sa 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 inbox ng mga bobotante. Sige, tuloy tayo.
Nasaan ang inutang? Kasi dapat pag nag-utang ka, may nakikita ka. Alam nyo, noong papunta kami dito, nagsakay ako ng Philippine Airlines. Tapos, sa Philippine Airlines, nag-advertise doon sa kanilang screen ang New Star Hotel. Tapos, doon sa ad nila, merong mga tourist spots ng Pilipinas. So, iba-ibang tourist spot. Pero sobrang nairita ako, hindi sa New Star Hotel, pero sa isang portion ng ad. Kasi nakalagay doon, sa Tacloban daw, anong tourist spot niyo doon? Ah, diba? Ano ba? San Juanico Bridge. Tourist spot daw ang San Juanico Bridge. Alam niyo ba gaano kahaba ang San Juanico Bridge? two point six kilometers. Irrit- sobrang irrita- irritated ako. Paano naging tourist spot ang two point six kilometers na bridge? Ang bridge sa China, papunta sa Mac- Shenzhen, papunta sa Macau, papunta sa Hong Kong. Gaano kahaba? two hundred sixty-four kilometers. Yun ang tourist spot. Yun ang modernization. Yun ang infrastructure. Hindi ang two point six kilometers na San Juanico Bridge na ngayon, nagkakagulo pa paano ayusin.
Nakakatuwa, ma- mag-cite na lang siya ng example, sinasite pa niya example yung bansa na minamahal nila ng tatay niya at ng pamilya niya at saka ng mga D D S. At yan ang China. Ikukumpara na lang niya tayo sa mga bansa, China pa. <laughs> Talagang love na love niya ang China. Kaya sige, return Duterte home sa China. Ah, return Duterte back sa China. Bring Duterte home sa China. Ha? <laughs> Punta ka na lang doon. Doon ka na lang mag-asylum.
Diba? Hindi ko alam bakit hindi nakikita yon ng administration. Hindi tourist spot ang two point six kilometers. Ang two hundred sixty-four kilometers, yan ang tourist spot.
So, kung ginamit nyo sa mabuti yung thirteen trillion na inutang nyo during the six-year Duterte administration, sana nakagawa na tayo ng two hundred plus kilometer na bridge connecting Luzon, Visayas, and Mindanao. Kung hindi nawala na lang ang pera, nawala na lang ang sixteen trillion, wala, wala naman tayo nakinabang o naambunan sa sixteen, sa six, sa thirteen trillion na yan. thirteen trillion na utang na iniwan ni Duterte na ngayon under the Marcos administration nadagdagan ng three trillion, sixteen trillion na utang natin.
Umutang ka, gumawa ka ng two hundred sixty-four kilometers na tulay sa Pilipinas. Kahit
O saan na? Sana yun ang two hundred sixty kilometer na tulay after ha, iniwan nyo kami ng thirteen tri-, uh, pinalaki nyo yung utang natin sa thirteen trillion. Saan na yan? Ha? Pwede rin natin tanungin si Sara. Anong nagawa ng tatay mo? In fairness, in fairness, three years pa lang ang Marcos administration. Although malaki na yan, ha? Three years pa lang, three trillion na ang, ang utang ng Marcos administration. At wala rin tayo nakikita kung saan napunta.
nagkailangan ng tulay, gawan mo ng tulay. Kasi two hundred sixty-four kilometers yan. Tulay, tulay, tulay. Diba? Cagayan de Oro, to Siquijor, to Dumaguete, tulay papuntang Cebu, Cebu papuntang Bohol, Bohol papuntang Leyte, Samar papuntang Bicol, yan. Romblon papuntang Marinduque, Marinduque papuntang Batangas, hala, tulayan mo yan lahat. Yan ang tourist spot.
Ako ba tapos ayo gawa diri ah.
Philippines, the country of bridges.
Pagtaod mo.
Yan ang tourist spot. Huwag niyo akong bigyan ng ad ng Pilipinas at sasabihin ninyo sa akin, tourist spot ang two point six kilometers.
Wala. Wala talingkod lang.
We're living in the nineteen seventies. Diba? Ekonomiya, maganda sa papel. Utang na wala tayong nakikita kung saan napupunta.
Parang dinidescribe talaga niya yung administration rin ng, uh, ng Duterte administration.
Iniwan ng thirteen trillion na utang. Hindi natin alam kung saan napunta. Saan ba talaga mapunta? Bago nyo ipasagot si President Marcos kung saan napunta yung three trillion na panibagong utang, kaya naging sixteen trillion na utang, sagutin nyo muna saan napunta yung thirteen trillion na utang ni Duterte. Meron ba tayo ba panibagong San Juanico Bridge? Meron? Saan na? Meron nga ginawa doon sa Isabela. Shorter pero bumagsak naman. O yan, yan ang Duterte nagawa, nagawa ni Mark Villar. Eh yun lang fifty-one billion ni, ni Pulong Duterte. Bakit tuloy-tuloy pa rin ang baha dyan sa Davao? Ito naman mga Davaoenyo, nababaha na, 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 nababaha na nga sila tuwing ulan. Hindi pa nga mahanap kung saan napunta yung fifty-one billion anti-flood project ni, ni uh, Pulong Duterte, binoto pa si Duterte as mayor. Ay, ay, ay. Kaya i-share nyo itong vlog, i-like nyo itong vlog para mapunta rin ito sa mga inbox ng kababayan natin ng mga taga Davao. <laughs> Pare-pareho lang talaga. Kaya opposition na lang tayo. Pure opposition na lang sa twenty twenty-eight.
Isa pa yan, ma'am. Budget na hindi mo alam kung saan ginastos.
Tama ka, may tama ka. Hindi pa rin namin alam kung saan napunta yung thirteen trillion ng tatay mo na utang at fifty-one billion na anti-flood control funds ng kapatid mo, si Pulong Duterte.
Napupunta sa ayuda na napupolitika. Diba? Bakit? Kaya pagkahuman ako, nga nag-Nature Republic na tanglak ilahang sa ninyo. Wa man lang gani sila kakita, wa man lang gani sila nakareklamo, ngano ingana inyong ad. Pagbuhat mo og tourist spot nga two point six kilometers. Wa mo na ulaw sa China? Lingon pud ang China, uy. Maulaw pud mi sa Pilipinas, uy, kay two point six lang ilahan tulay. I don't know. I do not understand. Why? Why?
Foreign policy. It is stated in our Constitution that we should have an independent foreign policy.
Okay, sige, later na natin yan uh, sa separate vlog, uh, yung uh, foreign policy ek-ek na naman ni, ni Sara. So, yan. Uh, <laughs> ayan na ang Vice President nyo na pinapa-account si President Bongbong Marcos ukol sa three trillion na, na bagong utang ng Marcos administration. Kaya naging sixteen trillion ng utang natin. Pero hindi pa rin niya hanggang ngayon na-explain kung saan napunta yung six hundred twelve million confidential funds or one hundred twenty-five million confidential funds in twenty twenty-two na inubos niya at eleven million per day for eleven days at uh, Christmas time. Sino mga sino kaya mga maswerteng inaanak niya nakatanggap ng pera na yun? At hindi pa rin niya ma-account saan napunta yung seven billion cash advance niya sa Department of Education at saka saan napunta, sino nakinabang sa one, sa eighty billion na computer scam dyan sa DepEd during her administration. Hindi yung mga binibigay niya sa mga U S E C, A S E C dyan, mga bidding officials, mga twenty to fifty thousand lang man pa, per month, ha? Para kunin yung kwan nila, yung, yung cooperation nila. Eh, maliit pa yan. Ah, samantala, billion-billion ang cash advance niya. Sa saan na napunta yan? So, sadly, ha? Ah, pare-pareho lang talaga ang itong dalawang administrasyon. Kaya ang pag-asa natin is, is the next administration na lang sa twenty twenty-eight. Sa twenty twenty-eight, kung iboboto natin ng, uh, ng, ng makabayan na pre, uh, presidente, uh, maganda uh, gumawa ng uh, talagang uh, seryosong investigasyon, ikulong yung mga, yung mga kampo ni Duterte na may nagnakaw at ikulong ang kampo ni Marcos na nagnakaw. Ha? Pareho sila ikulong. Yan, tulad ng ginawa ni, ni President Benigno Aquino. Kinulong isang presidente, si Gloria Macapagal Arroyo, kinulong ang dating Senate President na si Enrile, kinulong ang Senator uh, Revilla and, uh, and uh, uh, Jinggoy Estrada.